Magulo na po yung Maynila ngayon. Lagi na lang po kami inuuli dito. Kung kayo nakaupo, hindi nyo pinapabayaan yung Maynila. Lagi siya rumoronda paggabi.
Oo, madaling araw nga eh, no?
Lagi niyang inaalala yung mga bata Maynila talaga.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Eto, nagpresenta. San Linggong. San Linggong hindi lumalamon. Si Kuya ng e-trike.
Kuya, tala, magandang tanghali po, kuya.
May, may tanong lang kami, Kuya, kung makikita mo ulit si Yorme, saan mo siya gustong makita?
Oh.
Sa Maynila o sa Senado? Walang tama o maling sagot.
Kung Maynila, Maynila. Kasi doon siya nakilala sa Manila eh. Lalo sa Tondo, doon siya nakilala sa Manila.
Taga Maynila ka ba? Hindi.
Taga Tondo ko.
Taga Tondo.
Kaso, magulo na Tondo ngayon eh.
Magulo na.
Maynila, magulo na rin.
Pero,
Dati, si Yorme nakaupo dito, boss, lagi siya rumoronda paggabi.
oo, madaling araw nga eh, no?
Lagi niyang inaalala yung mga bata Maynila talaga. Kasi lagi siyang nag-iikot.
May malasakit eh, no?
Siyempre, may mga nagiinuman.
Ah,
Siyempre, sasaway niya yun, sasaway niya. Boss, sasaway niya ni Yorme yun.
yung mga police station, pinapasok niya, no?
Baka pwede. Pinapasok niyo. Siyempre, sana, bumalik na si Yorme dito eh. Tulad yan, sa Maynila, magulo, lagi na lang kami inuuli.
Eto, meron kang pagkakataon kasi nanonood sa amin si Yorme. Manawagan ka ngayon.
Yorme, magulo na po yung Maynila ngayon, lagi na lang po kami inuuli dito. Kung kayo nakaupo, hindi nyo pinapabayaan yung Maynila. Eh, sana bumalik na kayo, Yorme. Balik na kayo dito, balik na kayo sa Maynila kasi doon kayo nakilala eh. Pero dadarating rin yan sa Senado, Yorme, kasi dito kayo nakilala sa Manila kasi lalo sa Tondo eh.
Alright? Para sa'yo, makakapaghintay yung sa Senado, no?
Siyempre, boboto ko si Yorme. Number one sa akin si Yorme, number one.
Number one, number one!
God first, taga Tondo ko eh.
Yo, saan ka sa Tondo?
Tondo, Dagupan.
Dagupan, saan sa Dagupan?
Barangay fifty-two, fifty.
fifty-two. Alright, thank you.
Yun.
Kay Galima.
Sana bumalik na yun. Kay Galima po, kaya, kay Aguilera, kay Aguilera.
Kay Galima, alright. Kay Chairman Galima. Maraming salamat, pala mo.
John John po. Ah.
Oh, shout out John John. Maraming salamat. Napakaganda ng sagot niya.
Paki, ano na lang po, i-follow.
Ka.
Nagba-vlog din po ako eh.
An anong pangalan? Ito, promote mo na dito.
John John Roque.
John John Roque, R O Q U E.
Paki-follow na lang, paki-follow.
Alright, thank you, John John John.
Oh, Yorme.
Alright.
Two joints, two joints.
Two John. Ah, two John. Ito si tatay, baka meron di sasabihin si tatay.
Yorme, Yorme, shoutout sa'yo, Yorme. Bumalik ka na.
Yun oh.
Marumi na naman yung Maynila, marumi, marumi na naman.
Bumalik ka na. Tay, ito malupit na tanong lang ha.
Iniwanan mo.
Just in case na makita mo si Yorme, saan mo siya gusto makita? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator?
Maynila.
Bakit, bakit, bakit sa tingin mo? Para sa'yo?
Dati, eh, ano, ang bilis niya sa dati may nanay ako senior, madalas magpadala sa amin ng ano.
Yung five hundred a month, mabilis.
Oo, mabilis siya tsaka yung nagbibigay ng mga mga food pack.
Yung food pack, buwan-buwan yun eh, no?
Oo, ang bilis, ang bilis magbigay ngayon tagal.
Ah, matagal po. Uh. Eh, ito naman eh, wala naman.
Ngayon naghihintay nanay ko nga ng social pension, eh, baka makalawa pa magbigay.
Eto.
Papadyak lang ako.
Uh, ayun, nagpapadyak si tatay. Eto, tay. Eto, pagkakataon mo na. Nanonood kasi sa atin si Yorme. Kung meron kang gustong sabihin kay Yorme, eto na yung pagkakataon mo. Anong gusto mo sabihin kay Yorme?
Hingi ka sana ako ng konting tulong. Kasi itong mata ko malabo, malabo lang. Katarata to na ano na operahan na to. Kaya lang ito ngayon malabo.
Ah, itong kanan mo, malabo.
Ito itong kanan. Kasi hindi na ako paghulog ako sa PhilHealth. Dati naghulog ako eh. Padyak na lang ako kasi.
Padyak ka na lang. Eh, kausapin mo si Yorme na bumalik.
Idol! Bumalik na sana sa ano, Mayor, <laughs> sa Manila. Taga-Rabago ako sa Juan Luna. Alam niya yun.
Bah, bago. Alam niya.
Pupunta siya ron.
Parang uh, nalulungkot ka tayo.
<laughs> Napakita eh.
Kaya mo, may awa ang Diyos, di ba? May awa ang Diyos. Hindi yan natutulog. Ikaw ba tumatawag sa kanya?
Siyempre sa kanya tumatawag ako.
Ah.
Ito,
Tawag lang ng tawag. Kasi siya lang naman talaga yung bottom line natin eh.
dapat bumalik na lang ulit siya sa pagka-mayor.
Makakaraos ka. Oo, sa pagka-mayor gusto mo. Alright, sige, sige. Thank you, thank you. Salamat tay. Ano pangalan mo?
Oscar Capulo.
Oscar Kapulong ng Rabago.
Rabago, Juan Luna, ang barangay namin, one five eight, Zone fourteen.
Okay, maraming salamat tatay. Thank you so much sa yung ano. Thank you. Tay, may tanong lang kami. Kung makikita mo ulit si Mayor, saan mo gusto? Sa Maynila as Mayor o Senado as Senator? Walang tama o maling sagot. Medyo nahihirapan si tatay. Bigyan natin lang konting pagkakataon makapag-isip. Maynila as Mayor, Senado as Senator.
Senado naman siguro.
Senado naman. Bakit? Bakit?
Eh, siyempre sa Maynila may experience na, sa Senado wala pa.
Ah, tama nga naman. Oo nga naman. Salamat tay. Shout out, shout out sa inyo. Alright, ah, bago yun ah. Bagong sagot yun. Medyo tinitingnan ko eh. Tinitingnan ko kung mahirap nga bang sumagot eh. Maynila as mayor. Siguro kung hindi ka taga rito, medyo mahihirapan ka, no? Tama nga naman. Kanya-kanya eh, no? Kanya-kanyang kuro-kuro. Pero alam mo, hindi rin eh. Merong iba, ibang lugar. Alam nila yung sasagot nila eh, no? Kahit na hindi sila taga Maynila. Tay, kuya, kung ikaw ang papipiliin, wala naman tama o maling sagot. Saan mo gustong makita si Yorme? Maynila as mayor, Senado as senator. Para sa'yo.
Sa Manila.
Manila. Bakit?
Eh, maganda palakad yan dito eh. Na malinis.
Maganda ang palakad.
Kung tatakbo siya, boboto mo ba? Yun, sinasabi ko. Ano pangalan mo? Bigyan ng jacket. Hindi, joke lang. <laughs> Maraming salamat, Sir Alfred. Ha? Sino? Ito, si tatay. Tay. Kung ikaw ang pananalo, <laughs> hindi, kung ikaw ang papipiliin, saan mo gusto makita si Yorme? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator naman? Yan, magandang ano yan. Pag-isipan mo maigi. Wala naman tama o maling sagot, siyempre. Opinion.
Ito na lang.
Maynila, bakit?
Eh, taga Maynila talaga yan eh.
O, uh, taga saan ka ba?
Taga Maynila talaga ako.
O, uh, ano, ano lang yung mga proyekto ni Yorme, natatanda mo?
Marami rin, siyempre.
Gaya ng?
Yung paaralan namin sa eskwelahan.
Sa eskwela. Ay, oo.
Yung isang eskwelahan lang kami galing yan.
Ang ganda ng eskwelahan ng ano ngayon, yung almaryo, nakita mo?
Tondo ay. Tondo ay ako.
Aircon, di ba?
O, Tondo ay din ang high school yun.
Nag-e-eskinol ka ba? Namumula-mula mukha mo. <laughs>
Ganun talaga ako.
Ano pangalan mo?
Alfredo.
Alfredo, may sasabihin sa'yo si Batang Kalye.
Oh, kung nanonood si Yorme ngayon, anong masasabi mo sa kanya?
Yun, oh. Nanonood yun sa amin.
Oo, nanonood yan.
Nanonood yan sa amin.
Sabihin mo na.
Hindi mo na.
Sabihin mo na anong gusto mo sabihin.
Ayuda!
Ganun.
<laughs> Okay.
Okay. Pag maganda kasi pag siya mayor.
Ayan.
Marami kaming ayuda lalo sa P W D. Oh, lalo ako. Proud din ako dun. P W D ako eh.
Ikaw.
Ikaw.
Ikaw, Maynila, Senado.
Manila ka tayo. Manila, siyempre.
Oh, Maynila ka daw kasi.
Lihitong taga, lihitin mong taga Manila yan.
Bakit?
Taga Maynila rin ako eh.
Ah, Maynila.
Eskwelahan niya, pinanggalingan niya, isa lang sa amin.
Tondo High.
Oh, Tondo Tondo yan. Graduate din ako ng Tondo.
Tondo High kayo.
Tagalog lang kayo. Mga batang Tondo.
But,
Kaya naglipat ng logo ng Tondo High.
ah, yung ano, yung
Ilagay dati sa Moriones yan.
tapos binalik niya sa Tondo High.
Pero siya na nagbalik kasi alma mater, yung babae nakaganon.
Yung ano, yung Pugad Lawin. Ay, ano? Oh, yung babaeng gano'n, ganon, yun.
Mm-hmm.
Inalis kasi yun dun eh.
Alma mater niya yan.
Tapos binalik niya.
Isang eskwela lang kami niyan. Galing. Alma mater namin ang Tondo High.
Gaano mo maka, gaano mo, oh, gaano ka kasolid kay Yorme?
Talagang solid ako. Maynila ako eh. Taga Maynila talaga ako.
Dahil dyan, sabihin mo yan sa kanya, Yorme! Hindi, joke lang.
Eh, talagang taga Maynila yan.
<laughs> Hindi, nanonood sa atin niya, nanonood sa atin niya. Ito yung hinihintay niya. Gusto niyang marinig yung mga gusto ng mga pulso ng tao.
Yung mga ano.
Alright? Thank you, Sir Alfred.
Thank you, Kuya. Thank you.
May asawa ka na?
Okay.
Ilan?
Isa.
Ang anak?
Isa lang.
Isa lang. <laughs> Eh, joke lang. Ito, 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 ito. Si nanay, si nanay, si nanay. Ito, si nanay. Nanay. Nanay, I'm here. I'm here. Ano yung tinda mo? Lychee ba yan? Ikaw muna, ito muna, ito muna. Oh, ikaw, ikaw. Walang tama o maling sagot, ha? Saan mo gusto makita si Yorme ulit? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator?
Senado.
Senado, bakit? Bakit? Senado, dalawa na kaagad to. Bakit? Okay lang yan, sabihin mo.
Para ano, umayos yung Maynila para wala nang huli.
Para? Eh, sa Senado nga eh. Ay, joke, joke, joke.
Hindi, hindi, okay lang, okay lang. Para wala nang huli sa Senado. Tama nga naman, oo nga naman. Okay lang yun, wala naman tamang maling sagot dyan. Alright, alright. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Para pantay-pantay. Thank you, thank you. Salamat. Oh, tapos ka nang minom. <laughs>
Ayun, na metro sa kanan.
So, si Gulaman.
Mabait talaga.
Kuya, kung ikaw tatanungin, saan mo gusto makita si Yorme? Sa Maynila as mayor o Senado as senator? Kung ikaw lang ha, kung tayo-tayo lang, nag-uusap.
Pabor kasi sa amin pag dito siya eh.
Pag dito, bakit?
Oo. Maraming mga ano,
Basta, maraming ganon.
maraming
Huwag mo na sabihin. <laughs> Baka madulas pa tayo parehas eh.
dati kasi nung maganda ang mga lakad.
Nung siya nakaupo. Oh. Pero kung babalik siya, boboto mo ba siya? Tayo-tayo lang. Tayo lang, ilan tayo? Lima lang, saka yung mga nanonood. <laughs> Hindi, hindi ka kasali dyan. Boboto mo siya?
Hindi ko masabi kasi
Hindi mo masabi. Ah, sabagay, matagal pa naman, di ba? Ah, mapag- makakapag-isip. Ano pangalan mo, kuya?
Cesar.
Cesar. Thank you. Thank you, Kuya Cesar.
Yo, salamat.
Kuya Cesar, napakabait.
Palamig muna kayo, sir.
Kuya Cesar. Ah, pero taga saan ka?
Ayan, Barangay Dos.
Ah, okay. Ah, sa Barangay Dos.
Ah.
Solid ka talaga. No doubt naman yun. Kay Kuya Cesar. Para kay Kuya Cesar, dito. Ayun, siya na sila nagsabi. Wala naman tama o maling sagot dito. Eh, ito naman yung napag-uusapan lang naman natin.
Gusto ko kasi yung pamamahay niya dati.
Madadala ng tubig. Si Nanay! Question!
Hapon, Nay. May tanong kami sa'yo, Nay. Kung sakaling ah, ano, gusto mo makita si Yorme, saan mo siya gusto makita? Sa, Pina- sa Senado ba or sa Maynila?
Maynila.
Sa Maynila.
Bakit?
Ay, bakit?
Oo, kasi da- nakita na namin yung serbisyo niya.
Uyo! Solid ba?
Oo.
Sample ng nagawa niya, Nay.
Sa?
Sample ng ginawa ni Yorme na natatandaan niya.
Ay, marami na dito nagawa yan. Maganda. Kaya kung babalik siya uli dito, dito kami uli.
Goods. Ito maganda.
Loyal kami sa kanya.
Nanonood siya sa channel namin.
Yes.
Ay.
Baka meron kang gustong sabihin, sabihin mo na.
Yes, anong mensahe mo?
Basta kami solid kami dito. Yorme pa rin kami.
Kung babalik siya, boboto niyo.
Yorme pa rin kami.
Solid?
Solid.
Hep hep!
Yep, yep. Hey!
<laughs> Ano pangalan niyo po?
Yorme pa rin kami.
Ang pangalan niya, Nay?
Nay Gloria.
Nanay Gloria Asuncion.
Nanay Gloria, thank you.
Para sa kanya, Yorme.
Basta babalik siya dito.
Kasi maganda ang serbisyo, patakaran.
Patakaran.
Alright, thank you, Nay.
Thank you, Nay Gloria.
Tata, kuya.
Okay lang po kung uh, gusto niyo makita si Yorme sa Maynila ba or sa Senado?
Maynila as mayor, senator, senator, senate as senator.
Ah, dalawa?
Dalawa.
<laughs> Eh, bakit hindi?
Pwede. Bakit hindi? Pwede, di ba? Bakit?
Bakit naman po?
Parehas may kalalagyan.
Sa Senado.
Para may iba naman.
Ayun, totoo yun. Nagawa na ibang batas. No,
Oh, pwede kasi eh, para iba naman ang lineup ng senator, di ba?
para maiba naman.
Alright.
Yung line up nga naman.
Siya ang tagalitis, nagagawa ng batas. Ano po ang pangalan niyo, tay? Salamat, Sir Garcia.
Thank you, sir.
Thank you, thank you. Para kay tatay, senator. Para maiba naman, para makatulong at mas malawak. National. Si nanay, bigyan ng jacket. Ay, nay.
Nay, may tanong lang ako sa'yo, Nay. Saan mo gusto makita si Yorme? Sa Maynila as mayor o sa Senado as senator? Para sa'yo.
Kung ikaw ang tatanungin.
Yan. Saan mo gusto makita si Yorme Isko? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang senador? Saan mo siya gusto makita? Sa Maynila.
Bakit?
Bakit, Nay, para sa'yo, bakit?
Makataino mo na yan. <laughs>